Bring me eyeshadow.
Eyeshadow. Let's go!
Color.
Mao ni ang birbero. Mao ni ang birbero.
Dungan tatinggon.
O kang ikaduha.
Congratulations!
Ikatulo si Idol. Kauban ni Carnitor. Ni Carnitor.
Congratulations! Insert Vloggers sa presentation.
Atong mga idol.
Defender personal.
O ang pinakabanggitan.
No, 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 no.
O ang atong amigo.
Ay,
Ay ay.
Shout out, Deus Motovlog. Sige, sige,
Kapitan niyo?
Anga, oy!
Tanawon ko. Salamat sa
Og ang seryoso nga amigo.
Thank you so much. First anniversary sa Station Day. Kang Sir Brian Ladoctor. Kang Sir Brian Ladoctor. Day. Kang Sir Brian Ladoctor. Music Expo. Thank you so much. Sa diri sa King's Food. Thank you so much.
Og ang atong amigo.
Iya ko nang i-share sa inyo yung trophy karon.
Alright.
Miss Universe, gamit pa siya diri. Hello. Next award.
Idol. Idol.
So another patis sa BFF. Before ka mag-release sa mga ay, ladies and gentlemen, to acknowledge Jimenez family.
Shout out. Pitch.
Oo. One of the richest family in Bombon.
Dagan yan, Jo. Yeah. Alright.
Yes, thank you.
Og ang atong seryoso nga amigo.
So before the awards, no?
Yo. Hi.
Bring me another
Travel busing. All right. Dol.
T-shirt and Baller.
Yon. Hi, ma'am.
And
Five barbecue sticks na wala.
Upat ni sila.
barbecue stick.
Na wala na.
Ito, mabalik na. Di ba, mabalik na.
Bring me lima ka barbecue stick.
Bilang na. 1, 2, 3, 4, 5.
Idol.
Uy, sa ako na karong gabi una.
Dito ko tanan, dito ko, dito ko.
Og sa dihang nipadayon ko sa pagtuyok-tuyok niining maong event, maong kalingawan, nakita nako kung unsa gyud diay kabibo kung adunay panagtapok sa mga vloggers. Nara, ato makita, grabe kabibo gyud. Dili nimo makuan ang unsa ka bibo.
Bibo pay imo, imo pay bibo. Sus, grabe kini ah. Naraw ato makita grabe kadaghan nga vloggers gyud nga ni abot diri nga na welcome usab sa King Foods and Music Expo. Isa nini sa gipanguluhan ni Idol Sir Brian Ernie Ladot. So sir, daghan salamat sir nga isang Insak Place nga na-invite ani. So grabe ka bibo, nagkalain-lain nga dapit kini sila. Gikan pas lagyong dapit, ang uban tuwa pa ni sa Iligan asa napita ni Apaw. Sus, grabe. So grabe ka bibo gyud. First time nako nga nakuan kung unsa gid ay kabibo kining maong kalingawan nga panagtapok sa mga vloggers. Alright? So padayon ta sa unahan. Let's go.
Congratulations, Uswag Mindanao.
Congrats, you and me. Hi, Sir Michael. Thank you.
The Barbie.
Ivy Moreno.
Ivy Moreno. Thank you so much.
Best in food, asa man siya? I think na siya. Amidst the gastronomic tapestry of Cagayan de Oro, where flavors dance like poetry, our culinary virtuoso, the crowned connoisseur of the best in food, city where every awardee doesn't just capture the essence of CDO's culinary scene. They curate the soul of every food. In Food Love Award goes to Kento!
Og shout out day ko sa tanan nga mga vloggers, content creator nga niya karon diri. So ma'am sir, shout out ko sa inyo ang tanan. Grabe. So wa pagi ko na human, daghan pagi kaayo nga wa pa masangko. Nga ubay-ubay pa gyud nga wa pa na ako matuyok. So kini akong gihimo para kini sad kini sa makita sa tanan tawo nga gusto matanaw ani nga video. Karon ipakita nato kung unsa day kadaghan ang pagpanagtapok sa mga vloggers nga na welcome sa King Foods and Music Expo. Alright? So let's go to sa unahan kay ubay-ubay pa kini. Let's go.
Kento Travel. Later, Kento. Our next. So while waiting, no, sa uban, and while waiting towards
For tonight, Rigel and his band, Perfect
Perfect Average for our band, Perfect Average.
From Halogilo, ang akong mga kauban nga niya karon diri. So, disturb sa ko gamay.
Hi! Hello!
Thank you.
Music and Music Expo, Uswag Mindanao for
Disturbo lang sa ko ha.
Timok sa
Okay ra na kadili man nato ihalata kayo. Idol. Thank you.
Hi, sir.
Thank you, thank you. Sir.
Og sigurado ko nga naa gyud mo'y idol ani nga mga vloggers, content creator. Og kung wala pa ka naka-follow sa Insak Place Vlog, palihog na lang pud ko og follow og share. Tungod kay ang atong advokasya lagi alang man sa kalingawan og kabibo. Alright? So daghang salamat sa inyong paglantaw. God bless.